Oh, check, check, check si Madam. Tay question.
Yes?
So, paano naman inaalagaan yung mga seedlings para maging successful bago i-transplant?
Well, first sa atin, ang ina-ensure natin, dun pa lang sa pag-seed sow natin, dapat naka-disinfect na yung trays natin. And yung potting soil natin, yung potting mix natin, yung medium, dapat sterilized, tsaka mataas ang nutrient content. First, maganda ang porosity para yung hangin nakakaikot. And then, hindi siya nawa-waterlog para hindi masira yung roots niya.
Ano yung porosity?
Yung porosity, yung kabuhaghagan ng lupa para mas mag-drain well yung water, hindi malag sa loob, hindi matira sa loob, and then mag-circulate yung hangin. Kasi kapag masyado silang nababasa, nabubulok yung roots nila. Minsan nagkakaroon ng tinatawag na damping off, mga fungal diseases. So yun. And then after that, pag nag-germinate na sila, make sure na ma-expose sila sa sunlight kasi yun yung kailangan nila. And nilalagyan din namin ng, ini-improve din namin yung fertility nila by spraying yung mga natural concoctions na ginagawa namin.
Raya? Feed pig. Come on.
Follow for more farm videos.